So, good morning mga kabuhay! Oh, nandito po ako sa aming church at kasama ko ang K three J. Say hi! Kakatapos lang po namin mag-usap-usap, magplano at mag-meeting sa aming gaganaping Pastor Day ng October twenty twenty-three. Kaso medyo na-delay lang dahil naging busy po sa election. Ngayon, November po namin gaganapin. Kaya, Pastor, panoorin mo to and watch out. Good morning mga kabuhay! So, finally, we are here na. Ayan. So, ito na po ang araw ng aming meet up. And then, pupunta na kami sa area kung saan namin gagawin yung aming surprise kay Pastor. So, paano namin isusurprise? Ipapakita namin sa inyo step by step. So, ganun pa man, diretso na muna po kami doon. Let's go!
Nagsimula ang plano na ito noong January twenty twenty-three. At ang bawat isa ay merong gampanin na dapat gampanan para maging maayos ang prank na ito. Siyempre, okay dapat sa kanila yung karakter nilang gagawin.
So, ayan, ready na po sila. Naka-prepare na. Si Ara, si Elisha, at si Frances. Yan. So, prepare. Okay na kayo?
Dito yung ano ah.
Hmm?
Ito yun, diba? Akala ko
Hindi. Kung ang mangyayari, kung available tayo doon, doon tayo.
sa unang original. Oo.
Mm. Second option na lang tong area to. Basta kayo, pag dumating si, si Pastor, diretso kayo ng C R. Okay? Okay, okay na kayo? Okay. All set na, all set. Kung hindi man, wala tayong magagawa. Ang importante, rinig. Hindi, malayo ako eh. So, boy, ang may mic ka. So, ayan na, na si Sheila ay nag-aabang sa N C B A. Yung iba nating kasamahan ay nasa area na. Makikita nyo naman sa video clip.
So paano ba namin napa-oo at nakuha ang araw na ito kay Pastor? Nagsimula ito sa isang istorya na gawa-gawa lang namin. Chat, lang ng chat, lang ng chat, para lang ma-remind at hindi niya makalimutan. Disclaimer lang po, wala naman po talaga siyang pupuntahang problema, kundi isosorpresa lang namin talaga siya. Tara, umpisahan na natin ang istorya. So ngayon, kadadaan lang ng ating pastor. At sa puntong ito ay sasalubungin naman ni Sheila si pastor papasok ng restaurant. Ulitin ko lang ah, one hundred percent ay walang alam si pastor dito. Dahil ang alam lang niya ay meron silang imimit na super close friend ni Sheila na meron pinagdadaan ng problema sa pamilya. Sa puntong ito, dahil nagbago ang lamesa na dapat namin pagdausan, nakalimutan ni Sheila kung saan dapat talaga siya uupo.
Dahil kanina, madami pang customer ang kumakain at kailangan pa namin magpa-reserve. So dahil nagkamali ng pwesto sa pag-upo si Sheila, madaling napansin ni Pastor ang aming mga kasabwat. Sa totoo lang, nagkaroon pa kami ng rehearsal dito kapag nagkataon na bago ang pwesto ng lamesa at upuan. Na kay Sheila talaga lahat ang pressure kasi kailangan niyang gumawa ng madaming alibay kay Pastor. Kaya tara, pakinggan natin sila.
Kasi hindi pa rin naman pala lumalabas eh.
Nasa ano daw po loob? Nasa loob pa daw po na pa-out na.
Naka-out na yun na yan. Kasi kung dito nga tayo, kakain tayo.
Ah.
Mm. Kasi gagamit tayo ng ano, maliban na lang sagot niya yung lugar, yung ano. Ilan taon na ba ito?
Ano po? twenty-one.
Bata pa. Ano problema? Pamilya? May asawa? Sa asawa problema?
Ay, sa pamilya po niya, sa fam. Fam. Family po, parents.
Ah, parents, hindi sa asawa.
Opo.
Asan ang asawa niya?
Wala naman po. Ano lang siya, mag-out.
Single parent?
Single parent.
May anak siya?
Ano po, magwa one year old.
Ah, so maigi, wala na yung lalaki.
Wala na.
Saan siya nakatira?
Sa mga oras na ito, susupresahin na rin nila Angel at Roselyn si Pastor. At ito na ang senyales na kailangan ng pumunta nila Buboy at Jobert sa counter para iserve ang pagkain. Dahil nakapwesto paharap pa counter si Pastor, ay napansin niya ito.
Si Christian. Christian!
Magawa nila dito.
Baka umu-order ng pagkain nila mamaya. Christian! Hindi! May kausap kami.
Ah, okay po.
Tatlo kami. Usan.
<laughs>
Hindi, nandito sa likod.
Ah, sige po.
Upo. Hubert, upo.
Buka dito, be. Kunin mo yung bag niya. Kasi doon po kami nakapwesto.
Saan?
Doon po kasi kami nakapwesto kanina.
Nandito na. Hindi ka natin ng yun.
Ano pa yung paano mo kay Kuya Joms?
Ah.
Banding ba?
Kung ano ay alas dos, tinanggihan ko dahil doon sa appointment natin. Ayan, oh.
Alam important.
Oh. Ayan, oh.
<laughs>
Sino yung meet mo, Sheila?
Kaibigan ko.
Grupo namin yan, ha? Grupo namin yan sa mga pastor. Oh. Alas dos kanina. Hindi ko ni-reply yan.
<laughs> Important po ba yan?
Eh kasi nauna na yun. Ito, eh, mas importante sagot ko sa kanya.
Opo. Ah,
Kailan pa? Nung Biyernes pa yun sa kanya, oh.
Nandiyan yung timing.
no Sunday po, nag-chat ako.
November five pala, oh, yan, oh.
Ano?
Siyempre, mas mahalaga yung tungkulin natin sa church kaysa sa gawain ng mga pastor.
Amen po.
Si Sheila pa. Asan na?
Malakas yan. Nagtagal po eh. Nag-ano pa daw po siya eh.
Nagme-makeup pa? Hindi, huwag mo madaliin.
Ay, dito ba nag-work yan?
Oo.
Hindi totoo yan.
Kayo, lipat na kayo.
Bola lang yan.
Doon, doon sana kami, Pastor.
Bakit?
Eh,
Doon na lang po kami.
Ba't, ah, ba't doon nyo gusto?
nag-C R lang sila sa ano.
Ito lang dalawa nakita namin eh. Ba't doon nyo gusto?
Ayaw niyo ba sa amin?
Mas ano po, <laughs> sa dulo.
Ah, ganon?
Aesthetic. <laughs> Para ma maayos, para na maliwanag pa.
Oo, mas masarap dito eh.
Malamig. Mas malamig po.
Oo nga po, doon po ang init po.
Kaya nga po, mas...
Oo, lalo na
Papawisan na po kami.
yung suot nito, papawisan eh. Naka-order na kayo.
Ah,
Eh, paano lumipat kayo ng mesa?
Hindi, alam po nila yan.
okay lang po, eh, dito. Ano yan, katropa namin yan.
Tropa na.
<laughs> Katropa namin.
Si Tropa.
Ayun, may soft drinks na. Doon na tayo.
Ay, naka, naka-reserve.
Uy, B D O daw.
Naka-reserve.
Yun nga lang, check.
Alam ba kayo?
<laughs> Check na yan.
Sasabihin sa akin ni, ano, ni John Mill, Pastor, ha, kinuha mo yung mga tao, ha? <laughs> Baka magalit sa akin yun. Akala ko nang magkasama na kayo nung kausap natin.
Ano po, sabay po tayo punta eh. Hinintay ka po talaga.
Hinintay ka po na tayo niya.
Oh my God.
Eh, ang sabi mo, magkikita kayo.
Opo.
Oo. Kaya ang alam ko, magkasama na kayo bago tayo magkita.
Tapos aantayin ka po namin. Mag-out pa lang po.
Kamo ha, tinawa, ha, papakita ko ha, kung tama.
Sa oras na ito, kinailangan ko nang pumasok sa loob dahil hindi pa rin nasuserve ang pagkain at nauubusan na ng alibay ang ating actor at actress.
Ano ba naging usapan niyo?
Wait a minute!
Oh, tama to. Kasama niya rin pala to eh.
Tagal ng food, pumasok na ako.
Baka kaya ayaw lumabas ng kausap.
Anong tawag doon?
Prank. Isipin mo, sir. Talagang na-prank niyo ako.
Approve!
Eh, hindi kita sinama. Prinank niyo pala ako.
Opo. Alam ko naman po.
Tagumpay kayo.
Alam po namin effective ba?
Anong masasabi nyo?
Tagumpay.
Pinapasok na rin natin ang tatlo dahil sila ang huli nating sorpresa.
Mas maganda kay Sheila kay Angel.
Go!
Sabi ko pa man din huwag ko papabayaan.
Dahil na-serve na ang lahat ng pagkain, kami ay kumain na at nagkaroon pa ng fellowship.
Kabuhay, we're almost, we're done na po. And then, congrats sa lahat. Successful ang aming pranking. Oh, say hi! So kami ay uuwi na. So, ganun pa man, maraming salamat po. See you and God bless.